Yon mga master, magandang hapon sa ating lahat mga master.
Oh!
Ayan, bali, nandito na naman kami ngayon sa Isla Bansahan mga master.
Oh.
Kasama namin si Lokoy Ramzo,
Sige mga idol.
Magandang hapon mga master!
Master Ramilo,
Magandang hapon.
Magandang hapon yung lahat mga idol, magandang hapon.
Master Dan, tapos si Donglen sa Kalister.
Ang mga gapo.
Mga gwapo kay hilang ng ipon. <laughs>
Pakita sa akong set up sa akong kamera. Ito, mga idol, yung gagawin, no.
Ito daw yung setup.
Yan, oh, flashlight.
Parehas lang mo.
Oh. Ganyan yan.
Nari na nangutana.
Ganyan. Oh.
Oh, na. Nangutan na si Kuan.
Sino?
Si Ramil.
<laughs> Si Ramil. Apelido?
Siya magbitbit.
Ako maghawak yan mga idol.
Oh.
Subukan kong maghawak ng kamera, baka ikawala ako, maligaw ako.
Yusin mo ah.
<laughs> Maligaw ako. Rampil rin to.
<laughs>
Ito usang utan ba po?
<laughs> Magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga kung kailan nyo man ito mapanood mga master, no? So, sana makarami tayo dito sa Isla Bansahan mga master, kasi pag nakarami, ako magbalik ako sir.
Oh, binta tayo mga master.
Ano sit up ko?
Binta tayo mga master, oh. Sunset in the dagat.
Yan, nadaan. Ano ba? Oh.
<laughs> Mga master, mamaya lang siguro ha, pag madilim na mga master, kasi iaantay pa kami na sumalop yung adlaw ba para makarami tayo.
Oh!
Oh, wigi.
Naman!
Kapatid ni Mrs. namin mga master ng ano ng guso, ng was out ba.
Ha? Damang!
Sige, nangitag namang.
Damang ko ng mga master.
Yan na damang na.
Ge, tagpilag. Was out rin ge. Tag dos.
Tag size na eh.
<laughs> Tag size na? Mahal na day.
I was out.
Napay mang di nata manaw, mang was out lata.
Nasa tagak master.
Dapat ito kan dia.
<laughs> Ano, mang was out ah?
Oh, timbang na buhi.
Timbangon.
Bisag buhi.
Timbang na.
Oh.
Oh, magkotag do ka sa karon.
Sako. <laughs> Magbabae.
Oh.
Mama Sir, mamaya ulit ha. Sana samahan nyo kami ngayong gabi na to, Mama Sir.
Oh, mga master.
Sana makarami. Uy, maigo. <laughs> Yan, Mama Sir, simula na tayo. Sana makarami. <clears throat> Sisido tayo, Mama Sir. Yan na sila, oh. Simula na. Ah, blue crabs, Mama Sir. Good size. Mama Sir, medyo lubog yung dagat ngayon. Sana lilinaw to mamaya. Tara. Sayang. Gawat, Mama Sir. Nakapasok pa. May malaki, Mama Sir, may malaki.
Good size blue crabs. Ayos. Siya ulit mga sir. Two piece mga sir. Grabe, daming ito. Daming ito mga sir. Oh. Makita yung iba yan, lalasunin na naman yan. Danggit. Kaya pala lubog mga sir, maraming ito pala. Hindi ko Ramzo. Mga sir, may danggit. Ayos. Mga sir, pasensya na kayo kasi na gumaganon yung camera pag pumapana ako mga sir. Hindi kasi maayon yung pana mga sir. Kailangan talaga maliwag to unti ba. Pagpasensyahan nyo na mga sir ha. Kung ano, magalaw. Blue crabs na naman mga sir. Ayos, ayos. Malaki na oh. Pasok. Pagbinta ba? Lagyan ko ng ganito mga sir para hindi sila magkagatan. Tara, sito ulit. Oh sir, dami ng huli. Yan. Na, meron pa sa ilalim. May danggit pa. Yun. Daming isda.
Danggit mga sir. Ah, dito naman. Ang tigas kasi ng guma mga sir. Binat talaga ba? Good size sa danggit. Ah. Yun. Sana madagdagan pa. Oh, laki mga sir. Muntik na mga kabitas. Yun. Pinana ko lang kasi napakailak mga sir. Tara, sisita ulit. Mga sir, danggit. Yun. Good size. Meron pa mga sir. Lumangoy dito. Kawala pa. Butiki mga sir. Butiki, butiki. Dagdag sa isda. Piyong. Ayos. Tara. Danggit mga sir. May isa pa.
Ayos, blue crabs. Oops. Kalublob lang mga sir. Tara, sige ulit. Mga sir, may blue crabs. Malaki na, good size. Woo! Ayos. Woo! Lublob lang sila mga sir. Ano? Ayos. Mga sir, hanap pa tayo. Sana marami. Tara, let's go. Mga sir, pasok ko muna to. Woo! Blue crabs. Ayos. Dagdag sa huli. Yun. Ah! Mga sir, sana aabot ng 1 kilo yung blue crabs natin ngayon. Para makabinta tayo doon sa taas ba. <laughs> Ayos. Tara, hanap tayo ulit. Danggit mga sir. Hindi na ako nagbibideo kasi mailap sila. Buwan mga sir. Laki ng buwan oh. Ayun. Buko-buko mga sir. Yun. Dami na yung isda mga sir oh. Ayos. Danggit mga sir. Yun, dagdag sa huli.
Oh, sir, daming danggit. Tignan ko kalwa. Tapos may blue crabs pa mga sir. Walang sipit. Pang ulam na lang to mga sir. Dalhin ko to pang sabaw ba ulam. Walang sipit mga sir. Good size na danggit mga sir. Pinana ko na lang. Dami-dami ng danggit mga sir. Oh. Piyong. Pakita ko sa inyo mga sir. Dami-dami na yan. Mga danggit mga sir. Halo-halo, may mga saguksok din. Pang-ulam ba? Tara, sisita ulit. Pabalik na kami mga sir. Woo! Blue crabs na naman mga sir. Talagang makakabinta tayo. Yun. Ah, balik na! Kaya si Lester mga sir. Dahil tambay ter? Ha? Balik pa day. Ah, si Glenn. Yan, sana makarami ng blue crabs mga sir. <laughs> Majakpatan ba? Tara, sisita ulit. Para makita. Ayos. Blue crabs na naman. Oh. Dagdag sa huli mga sir. Grabe. Lamig ng tubig ngayon mga sir. Eh. Tugnaw kayo. Sila Kuya Ramzo nandun sa huli. Tapos si Lester at sa Dongden mga sir. Magkasabay kami. Tara, sisita ulit mga sir. Para makita ulit tayo. Dagdagan yung huli ba? Blue crabs mga sir. Mabenta na to. Ayos. Sisita ulit.
Danggit mama sir. Oh, grabe, lamig na talaga. Oh, grabe yung lamig mama sir. Sir! Wait, tugnaw! <laughs> Tugnaw eh. Matuwa na ako sa bangka mama sir. Tapos sila ko Ramlo. Nasa huli pa. Tara. Mama sir. Ayos. Ayan mama sir, nandito na kami sa unasan. Aba? Doctor? <laughs> Ayan yung huli ni Lester mama sir.
Ano sir eh?
Dami, madami din. Tapos ito yung isda niya oh. Ayan.
Pabinta dito mga master dito pang ulam.
Ang binta. Oh. <laughs> Tapos kay Glenn mama sir, mayroon medyo marami-rami din yung blue crabs niya. Oh. Ah, bugata mama sir eh. Tapos yung sa akin, siyempre, makabinta din tayo mama sir.
Uli, anong uli mo na eh?
Ayan oh.
Ang uli sila ba?
Ah. Nagko kayo no.
Isa mga singgit sila. Tara, balik kita.
Aray. May mas mama sir. Ah, ito yung mga danggit ko siguro hindi to binta mama sir. Wala, mapat danggit na. Ano, marami-rami to.
Tuloy po San Francisco.
Ha? Ato no. Yan, magtali-tali muna kami mama sir ha, kasi binta namin dyan sa ano ba, kila Idol Iti mama sir.
San Francisco, ang halin sa San Francisco ni daghan na kay.
Oh. Habi mo dong.
Pero ay.
Ano mo hikot dai? Daghan mo hikot?
Daghan na yan.
Na.
Glenn?
Na.
Ah, taas na.
Ah, daghan ba?
Ano nang uli nino?
Ulit ta kasi meron namang taong ano mama sir, alam niyo na.
Masuko mga master ah.
Oh. Kami daw yung dahilan ng ano, pagkaubos ng isda dito. Tsaka lambay.
Kisa.
Inumulak.
Imong amigo.
Kisa.
Inumulak.
Tumulang sa.
May nag ano na naman mama sir.
Kuya ninyo ni ba? Bayaw ni ba?
May nag
Kisa.
<laughs> bayaw. <laughs> May nag ano naman sa amin mama sir, may nagsabi naman sa amin na ano, ubos na yung isda dahil ano yung tan?
Kami daw dahilan mga master ba nga naubos ang isda dito. Kasi kanang sige ko may balik-balik ng pagsound dito ba.
<laughs> Tapos minsan lang kami manisid doon ay dito mga sir. Tapos gaganyanin pa yung salita nila sa amin ba.
Sa mas lang magigi mas lang.
Okay lang yan mama sir. Kita lang mo sabot sa tao nga kuan mama sir. Kuwang sa buwan.
Ang gawas ang lambay ah. Ya. Ang gawas ang lambay.
<laughs> Ang gawas bitaw sama ni mo nga. La.
Ano?
Okay lang yan mga sir. At least ano, nakahuli din tayo ngayon ba. Parang na tong sanctuary tong bansahan mga sir. Sana ginawa lang tong sanctuary para wala na manisi dito. <laughs> Ayan, tali-tali si Dong Glenn mga sir. Oh. Pakita dong.
Oh.
Oh.
Mga lambayers ba? Muntog na ulit sa kuya.
Oh. Tapos mama sir, nandun din sila Master Dan sa bangka mama sir. Nag-ano lang, nagpahinga doon ba kasi sila Master Dan doon na lang sa ano, sa San Francisco daw mag ano, magbinta. Mama sir, mamaya ulit ha. Anuhin ko muna yung lambay ko mama sir, talian ko muna ba ha? Pakita ko sa inyo pagbinta. Ayan mama sir, tapos na natin talian. Sa kanilang dalawa yan ni Dong Glenn tsaka Lester. Tapos yung sa akin mama sir, ito lang. Medyo ano lang to mama sir, medyo unti lang ba. Pero okay na yan. <laughs> Ha? Ang ngipon ba? <laughs> Tanay mga ngipon. <laughs> Maragi pong hasa eh. Ayan mga sir, magkano kaya to?
Natawa ko mga 200 kapin.
Tsa. <laughs> Oh, butang ko no.
Oh, katay.
Ah, ayan na mga sir, timbang-timbang na. Mga badzi, kuha na mo dong no. Imo nang kuha dong? Glenn? Imo ter, ay kuha badzi.
Na.
Ay.
Itong gusto na ako ato.
Tara. Magahi na baglambay.
Ay,
Eh. <laughs> Ispat.
<laughs>
Yung mga pinaglain mga sir, mga ano yan, mga malambot ba?
Magagmayers na, magagmayers.
Berg-bergs. Mga berg-bergs na.
May simbers na, simbers. Yeah, sa killers. Agoy, sa killers.
<laughs> Tawa sa pularat eh. 1 kilo. Mga malaki. Tapos ito, mga segunda ter. Parpilian pa rin na. Ang halin mo ginanilagay. Halin din eh.
Ay, <laughs> siyempre.
30.
Sure.
Kanaman sugba.
<laughs> Sugbas tambutso.
Ulam ba? Tambutso.
Pwede rin masugas tambutso eh.
Pwede ka.
Grabe gamay rin atong kuha sa una diri manam tano. Sa una ba? Daghan to kayo.
Ang kuribilis kan basiling ba.
Manag ko no.
Dagko to kayo eh.
Wag magkabaw.
Kasi mo aday.
To gani.
Glin pod katoy mo kitong dagko kayo ma.
Ito ba nagko kilo. Kapit.
Dito silang kuan.
Ila ka parjilo na.
<laughs>
Kilo kilo. Daghan kaya.
Ah, siya. So, mga ano? Ayo, gimana eh?
Naguba jete.
Mo gitimbangan ni.
Sob. Sob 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 sob.
Itimbangan sa kanang kuan, dako.
Ito sa killers. Nasa tigram mo to. Wala sob.
Ulit ma'am sir kasi yung timbangan na ano, may liwag.
Hindi masibo ba?
Ayan, mga pila.
Hindi gramos ta.
9 gramos.
Baby Grammars.
9.
1 eaters. 1 eaters.
1 liters. Kuha na. Pangalawa.
Usa ta.
Sa kilo.
Kilo.
Kani.
Eh, sobra.
Hatag na.
Hatag na na eh.
Hatag na na.
Diba, sir?
Madani.
Imo, oh, tir. Kuha, oh, tir. Okay, iwagan na, lista mo na.
Tara, tipon.
Pila to? 9?
9 gramos og kuan sa kilo. Tara sa kilo.
80 iguan. Bilang kilo segunda niya. Ano ta? Pila na masin?
Pila kay gamay.
Ano eh? Sudan na. Birig-birig. Lista mo na siya mga sir.
Mo kining maaga nga master kasi kuan ba? Simba.
Dakos masasawa ba?
<laughs> Tugnaw kay dagat. Kwintada, 260. Ayun sa akin mga sir. Oh.
Master John.
<clears throat> Kamusta dan dagan-dagan ba to sa ko ano? Katanaw kasi ang kuha.
Diri ya.
Wa.
Kuha.
Kita ko niya, dagko ang laki niya.
Oh.
Lambay. Ulam ko niya kay
Dito ko niya kuha na.
Ito ba na mo daw?
Eh, baligya.
Lambay man na.
Ni.
Kinsa na?
Tumba niya na.
ka John's TV.
Awa.
Kinsa?
<laughs> John TV.
Pareha.
Good.
Ah.
Lagi.
Media, ta kabot media. Lawa kabot wa.
Media.
Media yun.
Media.
Tara ko media. Dagko.
Nagko. Puro mo ginagahi. Media. Ah, kanang media. Kanang malalaki ba? Puro matitigas. Kasing tigas ng ulo ni Lester. <laughs>
Sa pagkakalina mo sir.
Daghan. Kadaghan ang inyo ha.
Daghang kitong sod bunsod kay daghang danggit.
Saman.
Pila na halin mo?
Bunsod.
Daghang kitong sod.
60.
Tag 130, 130 ra me. Imo ha. Daghan.
Lakoy Ramzo ka. Nagabag kuha.
Tres ta.
3 gramos.
6 gramos. Lakoy Ramzo ba? Daghan makadala kuha.
Wow. Kisa na namaling?
Oh.
O ginapan.
Kwintada muna mga maser. Bago kami alis ba kasi sila Kuya Ramzo nag-ano na.
Bulo man ay, namaling namaling uwan mo.
Nag-aantay na sa amin doon mga maser sa ano, sa may dagat ba kasi pauwi na kami.
Grabe. Grabe, no sa bang lusay no?
Oh, sabi to.
Pagbagyo siguro.
Kunin hinlo.
Grabe ka ng hangin dito, katong mga niagi adlaw.
Rig sugag hangin na.
Sure.
Nihinlo ko ng lusay.
Katong paguli na mo pag
Ah, dito likod din to kayo ron.
aman.
Dito likod.
Tagoy.
Oh.
Hinlo ko.
Danggit mga master. Pabalik ipa ano. Ipabinta ko to kay Master Dan mga master yung danggit ko. Ay dong, mas ay uli na na.
Ulam ha, ulam. Kasi walang ulam sa bahay.
Eh, mabaho. Mabaho to.
Tara.
Mga master, binta ko to para may pangbaon si Mrs.
Mas, kanang mas.
ano ba?
Ah, betul dah lantai dah.
May pangbaon si Mrs. pag kinabukasan mga master ba? Yeah. Danggit mga master, siguro magano ako, magluto ako mamaya.
Agay, agay. Agay natulog.
Why? Hindi na tunok yan, hindi madutlan yan. <laughs>
Likon yan, likon yan. Sugba, be, sugba.
Ay, sige, gara da.
Kinirang lambay.
Ay, kuha na hilabte ng danggit.
Sipit ako eh.
Ano, maghaling lagi mo pa isugbaton yung kwanda. <laughs> Yun, mama sir, yung halin nila Donglin to 60. Yung sa akin mama sir, siguro mga pila kagawater?
124.
Ah, 124.
Pati si, ano to eh?
Okay na yun.
Si Dudong.
Ay.
Yan, mamaya ulit mama sir ah. Kita-kits tayo sa bangka mama sir. Pakita ko yung huli ni Master Dan tapos huli nila Kuya Ramzo ba.